So yan mga kamanok, dala na natin ang ating feeder, okay, at saka yung ating pagkain. Ito po yung ating barn. So dyan po natin inilagay yung ating mga first batch. So let's go. Alright. What's up? Magandang tanghali sa inyong lahat mga kamanok. Again, this is Linyada ng Mamay at narito tayo ngayon upang magbigay ng second meal. Okay, so sabi ko nga sa inyo last time, 3 times tayo magbigay ng pagkain sa ating mga alagang sisiw. Okay, so sa umaga, sa tanghali at saka sa hapon. So ngayon, alas 12 na ng tanghali at magbibigay tayo ng pagkain sa kanila. Okay, so sorry for the setup of my kitchen. Okay, so ayan nga mga kamanok, makikita nyo. Nandito po at naka-prepared na yung ating painuman, waterer, ang ating feeder. Ngayon, ayan mga kamanok, magpi-prepared muna tayo ngayon ng ating painom. So hugasan lang muna natin ng konti. Then, lagyan natin ng tubig. So konti lang para sa ating third batch. Tapos, ito naman para sa ating first batch. Ayan, so medyo marami-rami na mga kamanok kasi lumalaki na sila. So yung demand ng kanilang tubig is marami na din. Alright, and ito nga pala yung ating sa second batch. Alright, so yung ating third batch, possible 4 days pa lang. Yung ating second batch, parang 2 weeks pa lang. Tapos itong ating first batch, ito ay 3 weeks pa lang. Okay? So ngayon, ang ating ilalagay ditong painom is walang iba mga kamanok. Walang iba kundi ang ating very own Herbotics. Okay? So mga kamanok, kailangan po ng ating kailangan po kasi ng ating mga alaga yung probiotics upang sa ganon maging healthy po sila. Good bacteria po ito mga kamanok para sa kanila upang sa ganon mas mabilis po ang kanilang paglaki. Okay, sa mga interesado nitong ating Herbotics, pwede niyo po akong tawagan sa 0916-269-2725 or pwede rin po sa 0955-653-7057. Ayan, so ito po, ang ganda po nito para sa ating mga sisiw. Kung gusto niyo makita ang resulta, tingnan niyo po ang aking mga sisiw. So let's go! Let's go! Alright, so yan mga kamanok, ready na po yung ating feeder and syempre yung ating mga feeds para sa ating mga alagang mga sisiw, okay? So mga kamanok, sa mga magtatanong, ano po ba ang gamit natin na pagkain sa kanilang okay, mga sisiw? So we are using Derby Max 1000. Okay, so next month, so malapit na, possible 1 week na lang, mag-change feeding na tayo sa Derby Max 2000. Okay, so ito po mga kamanok, ano, Derby Max 1000 po ito at makikita nyo naman ang ganda ng feedback ng pagkain na ito and syempre yung ating probiotics sa ating mga sisiw. So ano pang hinihintay natin, let's go!
So what's up mga kamanok? This is our third batch, okay? So ito yung ating third batch mga kamanok, and so far maliliksi na sila. Okay, so day 4 na nila ngayon at wala pa silang vaccine. Okay, so at this moment of time, mamaya siguro mga takip silim, magbibigay tayo dito ng bakuna. So ang ibibigay natin dito is Gumboro 1. Alright, kasi masisigla na naman sila. Okay, so ganoon pa rin ang ating linyada is Melsims and Domes. Ayan. So yan po yung ating third batch. Okay, so far meron pa tayong parating na fourth batch and fifth batch. Okay, so this coming May 7, yun yung fourth batch natin, and yung fifth batch, hindi pa siya napipisa. Okay, so yan lang mga kamanok, pinakita ko lang sa inyo yung ating third batch, and ngayon let's proceed to our second batch. So let's go. Let's go. So, ayan mga kamanok ang ating second batch. Okay, so medyo malaki-laki na rin sila. And more on blacks. Okay, so more on blacks and sweater. Ah, no, sorry. Dome. Okay, so black and domes. Hindi ko pa makita kung ilan ang magiging lalaki nito, magiging tandang. So far sa ngayon, alagaan muna natin. Pero may nakita na akong isang tandang. Okay. Ayan yung isang yan, mga kamanok. Ayan. Aha, saan yun? Ayun, yan, yan. Eh, eto, eto, eto. Ay, naku, ayun. Oh, wala. Medyo, ano sila, nagugulat. So, possible mga kamanok, may nakita na akong isang tandang. Okay, and healthy naman sila. Okay, dito sa itim, medyo Mahirap pang i-distinguish kung alin dito yung tandang and yung inahin. Eh, kasi mga blacks kasi ito eh. Pero sa mga reds, madali nating ma-identify. Pagka nakita natin na medyo may dark sa kanyang dibdib, so possible tandang yan. Okay, so kung may nakikita kayong tandang sa mga blacks natin, so i-comment nyo lang kung ilan yung nabibilang yung tandang dito. Pero may nakita ko ditong isang dome. Okay, dome na nakakross sa Melsim. Okay, so isa lang to, itong nasa gitna na to. Ito. Ayan, ito po. Yan, so ang ganda ng kulay niya. Black dome po ang tawag sa kulay na yan. Ito. Alright? So yan mga kamanok, ang ating second batch. So ngayon naman, magpo-proceed naman tayo sa ating first batch. So yan mga kamanok, dala na natin ang ating feeder. Okay, at saka yung ating pagkain. Ito po yung ating barn. So dyan po natin inilagay yung ating mga first batch. So let's go. Alright. So far, yan na po sila mga kamanok. Ito po yung ating first batch. Okay, so ayan. So healthy healthy sila. At ang gaganda nila. So they are 22 in pieces. Okay. So meron dyang Melsims, my sweater, and my domes. So later on, mamaya sigurong gabi or sa madaling araw, magbibigay tayo sa kanila ng Coryza vaccine. Okay. So makikita nyo dito mga kamanok, lapitan natin. Right? <clears throat> So yan sila mga kamanok, medyo malalaki-laki na sila. So day ano na sila, day 27 if I'm not mistaken. Titingnan ko pa sa record book kung ilang araw na sila. Okay, so malapit na sila mag 1 month. And nakikita ko healthy naman sila. Alright. So may mga reds, sweaters, may mga blacks, may domes. Ayan, ito po yung dome natin, no? Kita nyo? Parang dome din yung isang yon. So far, they are healthy and happy. Okay? So, sa tulong ng ating mga okay, binibigay na pagkain, wastong nutrisyon, wastong painom, especially yung ating mga probiotics. So, napakalaki po ng tulong pagdating sa ating mga alagang sisiw.